Posibleng nawawalan na ng gana at nasisiraan ng loob si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang pahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kasunod ng sinabi ng dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman na butot balat na ang dating Pangulo. Noong nakaraang linggo, bumisita si Zimmerman sa detention facility sa The Hague kung saan sinabi nito na maayos naman ang kalagayan ni Duterte, subalit butot balat na at walang gamot na iniinom. Sa kanyang Facebook page, nagpahayag ng pagkabahala si Roque sa kalagayan ng dating Pangulo, lalo na't napakatagal umusad ng kanyang kaso. Ayon kay Roque, posibleng dinaramdam ng dating presidente ang nangyari sa kanya at masakit sa loob nito na hinuhusgahan siya ng mga dayuhan.
Naiintindihan natin kung bakit po, ba, uh, balat buto na lang si Tatay Digong. Nasisiraan na po siya ng loob. Kaya nga po siguro nawawala na ng gana. Dahil nangyayari nga yung bangungot niya at siyempre napakatagal ng proseso. At dahil siya naman po ay dating uh, prosecutor at abogado rin, alam niya na hindi makatarungan na nangyari sa kanya. Pantakin ninyo, one hundred twenty days plus na siya nakakulong and yet wala pang probable cause.
Kahapon, pinangunahan ni Roque ang Unity Walk kasama ang mga overseas Filipino worker bilang bahagi pa rin ng kanilang panawagan sa the Netherlands na protektahan ang karapatang pantao ni Duterte. Umapela rin siya na iuwi na ang dating Pangulo sa bansa at ipagpaliban ang paglilitis sa kanya bunsod ng umano'y iligal na pagdakip dito sa Pilipinas.